Okay, ready na ba kayo? Sana hindi ko na kailangan maghintay for today.
Wait lang, almost done.
Last time na to, Kristen. Please lang. Ayoko nang maglaro ng 2 hours na waiting game.
<laughs> Baka mag-sorry ka na naman. Tsaka na lang pagdating mo.
Sorry, on my way na.
Oh my God! Oh my God! Sorry! Sorry talaga! Hindi ko sinasadya.
Hindi talaga pwedeng mawala ng clumsy moment si Kirsten. Kailangan pa ba namin magdala ng safety boot para sa'yo?
Sorry talaga, promise. Hindi na mauulit.
Okay lang yan, hindi naman namatay yung ice cream. Pwede ba na namin bigyan ng clumsiest friend award?
At least may entertainment tayo. Okay, gets ko na. Clumsy talaga ako. Sorry kung nakakainis ako. Hindi ko talaga sinasadya.
Okay lang. Hindi ko talaga alam kung para saan yung mga sorry mo. Basta, hindi mo na kailangan mag-apologize para sa lahat ng mga ginagawa.
Oo nga, sorry pa more. Ang hirap ata maging ikaw, Kirsten.
Okay na, okay na. Hindi ko na uulitin. Sorry na nga.
Grabe ka, Kirsten. Para kang walking apology.
Okay, I get it. Pero minsan nakakainis na sobra na yung sorry mo kahit wala ka namang kasalanan.
Okay lang. Hindi naman serious eh. Kayo naman kasi. Pati ba naman pagsusorry ni Kirsten pinagtitripan niyo?
Kung may award lang ngayon, siguro ikaw na yung most apologetic person of the year.
Fine, gets ko na. Hindi ko kailangan mag-apologize all the time. Minsan, okay lang na magkamali.
Tara na nga.